Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat at nasa ikadalawamput dalawang araw na tayo sa buwan ng Marso, dalawang libo dalawampu't lima. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo kinse, versikulo uno hanggang tres, onse hanggang trentay dos. Napakaganda ng ibinabahagi sa atin ng ating ebanghelyo sa araw na ito dahil nakita natin at mabasa yung pinakamagandang mga pangyayari sa buhay ng isang pamilya, lalong-lalo na sa isang ama <clears throat> na nagkaroon siya ng mga anak na yung iba ay mabuti, yung iba parang naging suwail, nang iniisip nila ay ang kanila lang sarili. At, uh, yung isa ay humingi na ng kabahagi ng kayamanan na pwede niyang manahin. At nang ibinigay ito ng ama, ginasta niya ito na sobra-sobra hanggang maubos. At sa bandang huli, nagsisi ang anak at gustong bumalik sa kanyang ama at hingi siya ng tawad. At nang makita ng ama, yung ama ay nagmamadaling makita ang kanyang anak, inakap ito at tinanggap muli. Napakaganda. Ito yung gustong ipaabot ng Panginoon sa atin na siya na ating buhay, na mapagmahal, punong-puno ng awa at biyaya sa likod ng ating kakulangan, sa ating pagkamakasalanan. Kung handa lang tayong bumalik sa Kanya at humingi ng tawad, ang Pangi-, ang Panginoon sa Kanyang pagmamahal ay aakapin muli tayo. Siguro para sa akin, doon tayo magsimula ng pagninilay. Na huwag tayong mag-alinlangan na lumapit sa Panginoon sa likod ng ating mga kahinaan. Humingi tayo ng tawad, tanggapin natin ang ating mga pagkukulang at ang Panginoon na ating tagapagligtas na ay handang-handang umakap sa atin. Anuman ang oras, bumalik man tayo sa Kanya. Sana ang pagninilay at pagsisisi at ang kababaang loob ay maging mangibabaw sa ating pagkatao at magkaroon tayo ng panindigan dito. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong patuloy na paggabay, sa iyong pagmamahal. Sa likod ng aming kahinaan, turuan mo kaming maging tapat palagi. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen.